nineteen ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa episode na ito dito ay nagawa nga ni Brandon na sundan sina Secretary Kim at Cyrus. Samantala sa mga sandaling nagkakausap na nga ang magkapatid or magkausap na ang magkapatid, dito nais ni Brandon na huwag nang balikan pa ni Cyrus at ni Secretary Kim ang naging madilim na kahapon, ang pagkidnap sa kanila nung sila ay mga bata pa. Subalit matapang ang naging kasagutan dito ni Cyrus na aniya, boss ka lamang ni Secretary Kim sa office at hindi na sa panlabas pa or sa iba pang bahagi ng buhay nito or pagkatao. Dagdag pa ni Cyrus, hindi mo umano mapipigilan ang nais ni Secretary Kim dahil sa talagang kinakitaan din ito ni Cyrus na desididong desidido, porsigido na malaman ng naturang secretary ang naging kahapon or ang kabataan niya nung sila ay makidnap nga. Samantala dito ay nagpatuloy naman na nakikipagtumalo or nakikipagtalo itong si Brandon. Kaya naman naisipan na lamang nito ni Cyrus na hamunin ang kanyang bunsong kapatid ng uh, sports. Pinapili niya ito at dito napili nga ni, uh, ni Brandon ang sport na climbing. At sa oras umano na manalo si Cyrus, makikinig itong si Brandon sa ipapaliwanag niya. At uh, kapag ka matalo siya, aalis na lamang siya bigla at kumbaga mawawala na lamang siya sa eksena. So sa bagay na yan, sa ngayon hindi pa natin tiyak kung sino ang mananalo sa magkapatid. Samantala, ipinagtaka naman ni Secretary Kim ang nangyayari ngang kompetisyon sa pagitan ng magkapatid. To the explain naman itong si Philip na di umano mga bata pa nga lamang itong sina Brandon at Cyrus noon ay talagang ganyan na. May nangyayari ng kompetisyon sa pagitan ng dalawa. Ilan lamang yan ano mga kaibigan sa talaga nga namang kaabang-abang na mga kaganapan sa What's Wrong with Secretary Kim. Muli po maraming maraming salamat at sa mga uh, ayaw po pala ng ganitong video, wala pong problema, just skip this uh, video at hanapin niyo po yung naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all. Bye-bye!